Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagbigay ng ayuda ang DSWD para sa mga nasalanta ng bagyo at malawakang pagbaha sa Eastern Visayas. Aabot sa mahigit 100,000 apektadong pamilya ang naabutan ng tulong kabilang na ang food packs. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Nasa 88.47 milyong halaga ng tulong ang naibigay ng Department of Social Welfare and Development sa mga pamilyang naapektuhan ng malawakang pagbaha at landslide sa Eastern Visayas Region. Ayon sa ulat na inilabas ng DSWD Regional Office sa Eastern Visayas, sakop ng nasabing halaga ang mahigit 100,000 family food packs o FFPs na ipinamahagi sa mga apektadong pamilya. Ayon kay DSWD Regional Information Officer Jonalyn D. Chua, dinagdagan din umano nila ang mga FFPs at non-food items na ipinamigay at patuloy silang nakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno upang suportahan ang lahat ng bayan na apektado ng pagbaha. Hindi rin bababa sa 76,000 individual ang nananatili pa rin sa mga evacuation center sa Northern at Eastern Samar Provinces dulot ng matinding pagbaha. Sa ngayon, pinapanatili ng DSWD Regional Office ang mahigit 6 na milyong standby funds at 122 milyong halaga ng mga FFPs at iba pa sa mga strategic locations sa rehiyon. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ng lokal na pamahalaan sa mga individual, negosyante at organisasyon na tumulong sa unti-unting pagbangon ng Northern Samar.
Sinigurado naman ng DSWD na walang backlogs at on-time daw ang naging pamamahagi ng mga social pension para sa mga indigent senior citizens sa bansa. Ang mga detalye alamin sa report ni Angelica Cosme.
On time at walang backlogs ang pagbibigay ng social pension ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga indigent senior citizens sa bansa. Ayon kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez, nasa 500 pesos kada buwan ang kanilang ipinapamahaging pensyon sa mga senior citizen. Aniya, ang mga napapabalitang backlogs di umano sa pagbibigay ng pensyon ay walang katotohanan at walang kinalaman sa mga late payout o delays ng mga senior at simula noong umpisa hanggang sa kasalukuyan ay walang nangyayaring palya rito. Dagdag pa ng tagapagsalita ng DSWD, ang pondo ng Social Pension Program para sa taong ito ay sumasaklaw sa mahigit 4 na milyong senior citizens na nakakatanggap ng 500 pesos kada buwan. Samantala, mahigit 93,000 naman ang natanggal sa listahan sa iba't ibang kadahilanan gaya ng pagkamatay ng benepisyaryo. Layunin ng programa ang pagdagdag ng kabuhayan at iba pang pangangailangan medikal sa mga mahihirap na senior citizens sa bansa. Paalala pa ng kalihim, ang mga benepisyaryo ay kinakailangang sumunod sa pamantayan upang makatanggap ng social pension tulad ng mga may karamdaman o kapansanan. Walang pensyon na nakukuha mula sa SSS, GSIS o anumang government pension at private agencies. Kwalipikado rin ang mga senior na walang permanenteng pangkabuhayan at wala nang natatanggap na suporta mula sa kanilang pamilya. Sa taong 2024, inaasahan ang 500 pesos na dagdag sa social pension ng mga senior citizen kada buwan.
Sumailalim sa training program ang mga lokal na magsasaka mula sa insurgency cleared na barangay o yung mga lugar na naapektuhan ng kaguluhan sa Isabela. Ito raw ay upang mapalago pa ang kanilang ekonomiya at mapaunlad ang kanilang kaalaman sa pagnenegosyo mula sa kanilang mga lokal na produkto. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Sumailalim sa pagsasanay sa pagnenegosyo ang mga lokal na magsasaka mula sa insurgency cleared na barangay o mga lugar na naapektuhan ng kaguluhan sa Riverside, Isabela, Negros Occidental. Sa ilalim ng programang Balik Salig o pagbabalik ng tiwala sa Hiligaynon ng Provincial Peace and Order Council, layo nito na sanayin ng mga magsasaka na mapaunlad nila ang kanilang mga produktong agrikultural sa pamamagitan ng pagnenegosyo at mapataas ang ekonomiya sa kanilang lugar. Sa tulong naman ng Association of Negros Producers o ANP at ng iba pang samahan, isinailalim sa Entrepreneurial Training Program ang mga miyembro ng Barangay Riverside Upland Farmers Association at Isabela Farmers Irrigators Association. Bilang parte ng nasabing programa, ipinamalas ng mga magsasaka ang kanilang mga talento at ang mga produktong pwedeng mabuo mula sa kanilang inaani at inegosyo. Tinalakay rin ang pagsasaka, pagbuo ng bagong produkto at binigyan rin sila ng bagong ideya sa negosyo tulad ng dakangkong chips at turmeric powder 5-in-1 healthy drinks. Nakatuon ang nasabing programa sa pagpapaunlad ng mga kakayahan ng mga lokal na magsasaka ayon sa kanilang pangangailangan. Samantala, sinuportahan naman ng pamahalaan ng Isabela at ng iba pang samahan tulad ng the Philippine Army's 303rd Infantry Brigade at 62nd Infantry Battalion at ng Barangay Council ng Riverside.
Samantala, magandang balita naman tungkol sa sektor ng edukasyon dahil 30 eskwelahan sa Santiago City, Isabela ulit ay makatatanggap ng mga e-libraries mula sa DOST. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Makakatanggap ng e-library ang 30 paaralan sa Santiago City sa Isabela mula sa Department of Science and Technology sa pakikipagtulungan ng Department of Education Schools Division Office sa DOST Region 2, bibigyan ang mga nasabing paaralan ng Star Books o Science and Technology Academic and Research-Based Openly Operated Kiosks. Naglalaman ito ng libu-libong impormasyon tungkol sa agham at teknolohiya na maaaring ma-access at mapakinabangan ng mga mag-aaral sa mga paaralan sa Santiago City. Ayon kay DOST Region 2 Director Virginia Bilquera, layunin ng ahensya na magbahagi ng kaalaman tungkol sa agham at teknolohiya hanggang sa mga maliliit na komunidad sa bansa.
Inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Quezon City kasama ang isang non-profit organization sa Switzerland ang isang AI chatbot para sa mga biktima ng karahasan. Ang chatbot na pinangalalang Sophia ay ang kauna-unahang nagawa sa mundo para sa mga biktima ng domestic violence. Ang mga detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Naglunsad ng Artificial Intelligence chatbot ang lokal na pamahalaan ng Quezon City para sa mga biktima ng domestic violence. Pinangalan ng Sophia ang chatbot na maaaring gamitin para makita kung saan pwedeng mag-report o maghain ng reklamo ukol sa karahasan. Dagdag pa rito, maaari ring mag-save ng mga file online ng mga ebidensya ng hindi naiiwan ang datos o history sa iyong cellphone. Ang Sophia ay binuo ng Swiss non-profit organization na Spring Act at inilunsad sa bansa kapartner ang Spark Philippines, isang non-government organization na sumusuporta sa mga kababaihan at naglalayong suportahan at tulungan ang mga biktima ng domestic violence. Nagpasalamat naman at nagbigay ng suporta si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa ahensya sa pagpili sa nasabing lalawigan para ilunsad ang chatbot.
Bilang bahagi ng Christmas project ng DepEd na A Christmas Gift for Children, magkakaroon ng sama-samang tree planting ang iba't ibang mga paaralan sa bansa sa susunod na buwan. Narito ang report ni Pamela Adriano.
Magtatanim ng 236,000 na mga puno ang mga public schools sa Pilipinas sa darating na December 6. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng Christmas Project ng Department of Education o DepEd na A Christmas Gift for Children. Sa memorandum noong November 17, sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na 47,600 78 na public schools ang sabay-sabay na magsasagawa ng tree planting activity kung saan kada paaralan ay magtatanim ng 5 puno. Ayon kay Duterte, maaaring magtanim ang mga eskwelahan sa kanilang grounds at sa maliit na espasyo o maaari din silang maghanap ng local parks, marine protected area o kahit saang open space malapit sa mga eskwelahan. Inatasan din ni Duterte ang lahat ng DepEd regional offices na makipag-ugnayan sa Department of Environment and Natural Resources para makakuha ng mga buto o seedlings ang bawat paaralan sa kanilang rehiyon. Matatandaan ding nangako ang Vice Presidente sa ilalim ng Administrasyong Marcos na tutulong ito upang maging matagumpay ang National Greening Program na may layong mapanatili ang ganda ng kalikasan.
Magkakaroon ng libreng sakay sa LRT2 sa susunod na buwan. Ito raw ay bilang paggunita sa ika-70 anibersaryo ng Universal Declaration of Human Rights o UDHR. Ay iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Magbibigay ng libreng sakay ang LRT2 sa December 10, araw ng linggo sa mga pasahero, bilang paggunita sa ika-75 anibersaryo ng Universal Declaration of Human Rights. Ito ay batay sa napagkasunduan ng Department of Transportation at Commission on Human Rights. Sa abiso ng DOTR at CHR, maaaring makuha ang free ride sa 2 oras sa umaga mula alas 7 hanggang alas 9 at 2 oras naman sa hapon mula alas 5 hanggang alas 7 ng gabi. Ayon sa CHR Institute, pinagtibay ng United Nations General Assembly ang UDHR na nagtatakda ng pamantayan para sa mga international na karapatan ng mamamayan na nabuo noong December 10, 1948.
The better news naman tayo sa usapang showbiz dahil Ben and Ben, kumpirmadong dadalaw sa Asia Artist Awards 2023 at Global Pop Group Horizon, inanunsyong may comeback song sila sa darating na Enero. Ang mga detalye alamin sa report ng ating Showbiz Angel.
Kabilang sa star-studded lineup na dadalo sa prestihiyosong Asia Artist Awards 2023 na gaganapin sa Philippine Arena sa December 14, ang folk pop band Ben and Ben. Inilarawan ng Star News Korea ang Ben and Ben bilang isang bandang minahal sa kanilang heartfelt lyrics, unique musicality at electric vibe on stage. Kamakailan nga lang, tatlong parangal ang nasungkit ng 9-member band sa Awit Awards. Yan ay ang Best Performance by a Group Recording Artist, Music Video of the Year at Best Pop Recording para sa kanilang hit song na Paninindigan Kita. Maliban sa Ben and Ben, kabilang sa mga Pinoy artist na nauna nang inanunsyo nga attend sa AAA ay sina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla, Melai Cantiveros, P-Pop Kings SB19 at Global Pop Group Horizon. And speaking of Horizon, heads up anchors! May treat kasi sa pagpasok ng bagong taon ng grupo. Sa anunsyo ng MLD Entertainment, may i-release na Global Good Luck track sina Vinci, Kim, Marcus, Kyler, Racer, Jeremy at Winston sa January 2024.
Kung matatandaan, last July, inilabas ng Horizon ang kanilang debut album na pinamagatang Friendship, habang buwan naman ng Setyembre noong ginanap ang kanilang first ever concert sa Araneta Coliseum.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagsailalim ng mga lokal na magsasaka mula sa isang barangay sa Isabela na itinuring ng insurgency cleared o yung mga naapektuhan ng kaguluhan para sa isang pagsasanay sa pagnenegosyo at pagbuo ng mga bagong produkto mula sa kanilang sariling aning pang-agrikultura. Malaking tulong ito upang mapaunlad pa ang kanilang kaalaman sa negosyo na makatutulong upang magkaroon ng pagtaas ng ekonomiya sa kanilang lugar. Gayon din ang tulong na maibibigay sa mga magsasaka na magkakaroon ng mga bagong kaalaman na kanilang mapakikinabangan sa kanilang pangkabuhayan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.